Hello guys, mag-adobo ta ng buto-buto. Nalagay ko na yung, lagay na natin lamas guys. Aho, sibuyas, kunting luya. Ayan guys. Ilagay na natin yung karne guys. Nahugasan ko na to ng maigi. Adobong buto-buto. Maglagay tayo guys ng konting patis. Siyempre toyo. Toyong Korean guys kasi wala tayong nabili na toyong Pinas. Suka. Yan. Saka maglagay tayo ng konting lemon. At magic sarap. Yan guys. Tapos, lagay natin ng, lagyan natin ng tubig. Yan guys. Ito na siya guys. Saka takpan natin. Okay. Ayos. Hello guys! After ng ilang minuto, ito na po yung adobong buto-buto natin. Amoy pa lang guys, ulam na. Wow, luto na to guys. Uh, mga another three minutes pa. Pwede na to. Kain na na. Ito na guys. May kanin ako dito guys. Bahaw lang yung kanin ko. Pero may bago naman akong saing. Ito muna bahaw kainin natin guys. At ito na yung adobong buto-buto. Yan. Sarap nito guys. Kain po tayo. Kain tayo mga guys.